Hello mga ka-aBENGers! Tara na at tayo nang magluto ng napakasimple nating recipe for today. Nakita niyo naman, di ba, kung ano lang yung sangkap ng ating lulutuin. Abay, eto lang ah, simpleng-simple. Kamatis and then sibuyas, pinakuluan lamang natin ito, di ba? And then halo-halo, di ba? At ayan na nga, siguro naman may idea na kayo kung ano pa yung ating lulutuin ngayon. Abay, ito pa lang ang pinakukuluan, tinitikman na ng lola niyo yung sabaw. Ah, grabe na yan, <laughs> di ba? At ayan, kumukulo na nga yung ating sibuyas and then yung kamatis. Naglagay na rin tayo syempre ng sinigang mix. Hayaan lang natin itong pakuluan, di ba? At ayan na nga, sandaling-sandali lang, minuto lang, kumulo na agad siya. At ito na, oh, di ba? Ayan. Ilalagay na natin yung ating hipon, di ba? Alam naman natin ang hipon ay napakadali lang maluto kaya hindi natin ito ina-overcook kasi alam niyo na, di ba, parang rubber siya pagka ito ay na-overcook. Hayaan lang natin ito na kumulo and then syempre ang lola nyo, di ba? Very limited lang talaga, di ba? Ang meron lang tayong gulay ay ang siling green. Alam na alam nyo na mapagkawala ng laman ng fridge, eh, di ba? Kaya ayan, mega tikim na lang tayo and then check, okay na okay ang lasa nito, di ba? Mapaparami na naman ang ating kanin. Kaya tara, kain na tayo!